Hello guys, sa video na to ay magdodowo kami ng kapatid ko dito sa rank game guys. Follow nyo siya guys, ito pala ang TikTok name niya. Dito guys, nagchat na ako sa mga random player pa med para malaman nila na may mage na. So ayun nga guys, naglock na ako ng Vexana. Tas naglock naman ng kapatid ko dito ng Ling guys. By the way guys, magaling palang kapatid ko in short multi-role siya. Kaya follow nyo lang siya guys para manotice kayo. Dagdag kaalaman lang guys, pag intro pa lang dapat tulungan nyo ang core ninyo mag-farm sa early para mabilis lang siya makapag-clear ng mga jungle.
There's no thought left to fall.
Hindi na kami nakipag-contest sa unang turtle guys dahil alam namin na mapapahamak lang kami doon.
Shame on you. Fair. We hold our ground. For the fallen.
Sa part na to guys, hindi na nakikipag-contest ang kalaban sa second turtle guys dahil alam naman nila na mapapahamak lang din sila.
Will one day another people will bathe the daylight. For the fallen.
Dito guys, balak ko lang sana tulungan ng kapatid kaso napapahamak pa ako dahil wala akong pampatakas kaya nadali rin ako.
Leave. It is a blessing to bloom. For nectar. This is not the end.
Sa part na to guys, balak ko na sana ituloy ang pag-recall ko kaso pumasok yung Ling namin guys kaya ayun mabilis lang namin nabigyan ng dalawang kalaban. Dito guys, nakuha na ang lord ng mga kakampi ko. Sa part na to guys, kinulang pa ang damage ng Vexana ko, kaya si Ling na ang bahala dun.
Nakita ko si Zilong natakot sa dalawa kung kasama agad ko naman itong hinarangan para mabigyan ng kaltok ni Hilde guys.
Killing spree!
Nagulat ako sa damage ng Cyclops guys, napakasakit.
Double kill! Launch attack! Shut down! Victory!
Hello guys, pwede nyo ba akong i-follow sa bago kong Facebook page guys? Baka naman mga idol.